Maganda magdala si Kylie Padilla ng ano niya 'no, yung pagmamaldita niya, 'no?
Correct.
Gusto ko yung kanyang sinasabi na oo, rock na rock.
<laughs> Simple pero rock. <laughs>
Kasi nga may mga nagpapadala sa kanya. May nagpapadala sa kanya ng kung ano-ano mga post, katulad yung ginawa nitong magjowa na Aljur Abrenica at AJ Raval sa Canada, 'di ba?
<laughs>
Yung kanilang mga lambingan, yung kanilang mga tawagan ng love, at kung ano-ano pa.
Opo.
Sabi ni Kylie, nakapag-move on na siya eh. Kumbaga, huwag niyo nang ipinapadala pa sa kanya kung ano man yung nangyayari dun sa dalawang tao dahil ano pa ba naman ang maidadagdag sa kanya nun, 'di ba?
Mm.
Oh.
Oo, tama yun. Tama yung kinall out niya na attention na lagi siyang tina-tag. Sabi niya nga, "Wala na po akong kinalaman diyan, masaya na po kami sa kanya-kanya naming buhay kaya hayaan na po natin 'yan, huwag niyo na ipaalam sa akin yang mga 'yan."
Tama, oo. Mm. Tama naman yun para wala ng stress, wala ng pagsisimulan pa ng kung ano-anong kwento.
Gano'n. Mm.
Mas maganda na nga naman yung magkani-kanya na sila. Eh, ano ba kung maglambingan nang maglambingan yung dalawa, pagkatapos nilang mag-deny nang mag-deny ng pagkahaba-habang panahon. Ngayon naman eh, lantaran na ang kanilang lambingan. O eh, ano nga naman, eh si Kylie naman eh abalang-abala din sa kanyang mga anak, 'di ba? Oh, ang dami kayang humahanga kay Kylie ngayon kung paano niyang i-handle ang pagiging nanay, 'no?
Yes. Totoo.
Maganda.
At saka kasi pagmumulan kasi yan, eh, mas maganda na yung wala kang alam para wala kang masasabi at wala kang maiisip na masama sa ibang tao kapag wala kang alam, 'di ba?
Hmm. Tsaka sa personal niyang buhay
Mm.
'wag namang sabihin na patay na lukan ba si Kylie na hindi maaapektuhan ng anything about the two, 'di ba? Siyempre meron. Kahit paano naging bahagi ng buhay niya si Aljur, ama pa ng kanyang dalawang anak.
Correct.
Kaya pagsisimulan lang 'yon. Kaya mas maganda wala siyang alam, walang pagkukunan ng anumang emosyon. Ganun lang 'yon, 'di ba?
True.
Dapat lang.
Mm. <chuckles>
Ayan, dapat daw ipadala nila ang picture ng anak kasama ang baby, ilantad na, sabi ni Boyzie Karagay.
<laughs>
Baka isusunod na 'yon, charot. <laughs> Tutal din lang yan ang hinihintay eh, 'di ba?
<laughs>
Maganda, gusto ko yung brand of pagiging malditics nitong si Kylie.
Mm.
Ano pa ba?
<chuckles>
Ano pa ba kailangan niya? Kailangan pa ba niyang malaman kung ano suot ni AJ? Eh, lagi namang kulang ang retaso ng tela nun eh, 'di ba?
Oo.
Oh, laging walang saplot, 'di ba?
<laughs>
Halos wala.
Oo.
Ang nakatakip lang yung dalawang bahagi. Oh, mas magandang wala na lang siyang alam para wala nang pagmumulan pa ng kahit anong issue.
Mm.
At sa personal niyang buhay, wala na siyang paghuhugutan. 'Di ba naman?
Correct.
Yun na yun.
At saka 'wag niyo na pong i-tag para mas mabilis ang paghilom ng mga sugat at para
Mm.
Totoo 'yan.
Matahimik talaga ang dalawang kampo, 'di ba?
Oo, totoo 'yan, oo.
Yun yun.
At saka ano naman 'yan, eh, mga ganyang ita-tag mo pa yung tao, iniinsulto mo na, binibigyan mo pa ng stress, 'di ba?
Mhm. Hmm, totoo.
'Wag na, hindi ba sapat na tayo na lang ang nakakakita at pati yung babaeng nasaktan na nga, nagmo-move na nga, nagmo-move on na nga, eh, ayan pa sinasaktan pa natin.